Nakailan na tayo?
Ha?
Nakailan na?
Ewan ko.
Guys, nakahuli naman tayo guys, oh. Nakailan na tayo? Oh, dali mo doon ang video natin.
Saan tayo mamamaril?
Dito. Diyan mo, diyan mo lang, dito. Ay, dito. Diyan mo lang. Post mo muna. Ay, hindi guys, pakita ko muna to. Yan na guys, yung huli natin, oh. Bali, naka-anim na tayo guys, oh. Oh. Kaanim na po, mayroon pong isang plapla, saka five fingers. So, yan guys, oh. Post muna.
May huli na.
Mm.
Lolo. Ha? May huli na.
Mm.
Maliit.
Na.
Maliit.
Malaki. Tilapia.
Saan?
Doon. Nole?
Hmm.
Saan do?
Papakita ka naman sa video.
Man? Hmm.
Dalawa, sabi mo.
Dalawa guys.
Oh. Oh, hilahin mo dyan, oh.
Ay, dalawa. Dalawa.
Huwag iwas ka sa video. Hilahin mo lang ito doon. Hilahin mo doon, oh. Lapad guys, sabi mo, oh. Oh.
Lapad.
Sabi mo doon.
Dalawa.
Bilisan mo. Pakita mo.
Guys. Hmm. <laughs> Dalawa. Jackpot. <laughs> Oh, jackpot yan oh guys.
Jackpot ba yan?
Dalawa. Nahuli natin oh. Hmm. Hmm. Laki ng isa oh. To, mga five finger na to oh.
Yung isa, tapos yung isa, six finger, sa'yo.
Yung malaki ano, five, ay, six finger yata. Hmm, laki niyan. Paano ko yan mapuputol?
Tanggalin mo na. Putulin mo ito, may cutter, oh.
Pinuputol ko na laging ganito eh.
Oh, putulin mo lang, oh.
Hindi, hindi mo mahirap. Mano lang siya. Naka, ano tayo tayo?
Guys, ito na uli natin, oh. Nadagdagan na apat.
Naka, naka fourteen yata tayo.
Marami na, oh.
fourteen yata tayo. Kunin muna si Kiko.
Oh, dito muna tayo.
Yan guys.
Ito ka ma. Ito na guys yung nahuli namin, oh. Nalagay namin dito sa may yellow. Yan. Box para hindi po mabinasa.
Saan natin yun yung lalagay?
Ito sa babaw. Nabibidyo siya.
Oo.
Oh, yan. Tama-tama guys. Oh.
Kasya pa.
Oh guys, oh, tingnan niyo.
Yung dalawa.
Oh. Saan?
Ayun o. Ayun.
Di mo, di mo palininis.
Saan nga linis ko?
Una saan pa yung kasama nito?
Na?
Saan pa yung mga kasama nito?
Ewan ko sa'yo. Baka naulog na.
Linisin ko muna dito. Video mo ko dito. Marumi, sabihin, marumi kasi guys, sabihin mo ka.
Ayan guys. Uy, uy kasi guys.
Ililinis namin dahil marumi.
Uy ko lang sa ko. <laughs>
Oh, lagyan ko nito.
Yan na guys. Uy, namarumpi pa. Yung tubig na sinasinaya guys.
Oh, may yelo kami oh.
Ah, ah, kung silang iya-iyo namin, no.
Oh, madumi pa.
<laughs>
Hmm. Puno, puno na.
Uy. Yeloy. Eh, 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 eh.
Maingay? Para ka mang kuyan eh.
Ano?
Pang sira ulo.
Eh?
Few moments later.
Dalawa yung tinamaan.
Magalaw-galaw yung cellphone din. Guys, nakadalawa na naman tayo. Oh, tingnan nyo guys, lapit mo ulit.
Ang laki ng dalawa.
Hmm. Oh, lapad.
Lapad, ang laki.
Nakita ko kasi doon, oh.
San?
Doon naka tumitingin sa akin.
<laughs>
Hindi mo naman kasi dadala yung cellphone, di mo naman kung binibidyo. Hindi natin nakukunan sa putok ko.
Dalawa.
Bali, sampu.
Ito man yata yung tinamaan.
Ilang, ilang beses na tayo nakahuling dalawa? Dalawang beses na, no? Hindi mo, dalawang beses na.
Tatlo.
Tatlong beses na, nakadalawa-dalawa tayo.
Hindi, apat. Isa, dalawa. Tatlo, apat, apat. Yung tinamaan natin ito, apat.
Ipos mo muna yan. Akin na kasi. Kita ko, naka, naka-floating.
Kahuli din malaki dito. Nakahuli din, nakabawi din ako. Kaya pala walang pumupuntang malaki, nandito lang pala sa lugar na ito. Oh, hindi pa bumawi, no. Muntik pa mabunot, oh. Yan yun, sakto lang nakabara sa <laughs> tiyan. Oh, buti hindi nabunot, oh. Uh.
Ang laki niyan.
Ha? Hindi mo, oh, di, hindi nabubunot, oh.
<laughs>
Nasaan na yung pisnit natin? Kunin mo.
Kunin mo.
Oh, dali mo doon, oh.
Bo, yung laki.
Ang laki, oh. Hindi ko masakmal, oh.
Sa'yo naman yan isda, hindi mo sa akin yan.
Tara na rin. Uwi na tayo. Nakarami na rin tayo. Tama na yan. Bukas naman.
Fuck that what they doing, keep on.